Lumabas si Sen Bong Go para ipakita ang kanyang suporta sa zero balance billing sa mga pampublikong ospital, parang superhero ng kalusugan ngunit walang kapangyarihang makalipad. Ayon sa kanya, dapat siguraduhin ng mga health authorities na maayos at patas na naipatupad ang policy na ito. Sabi niya, "Bakit ang daming pumipila sa opisina ko para humingi ng tulong?" Bakit nga ba? Kasi sa bansa natin, wala pa ring tatalo sa pangarap ng libreng pagamutan. Nakaka 11.8% ang pagtaas ang mga gastusin ng mga pamilya sa kalusugan sa 2024, kaya talagang kailangan ang zero balance billing. Pero wait, sa anong silid bang ospital ito mag apply? Kasi kung charity ward ay wala ng laman, anong gagawin? Maghintay sa tawag ng malas? Sabi ng Secretary ng Health, dapat malaman ang zero balance billing ay para lang sa mga basic ward. So kung nagbayad ka para sa private room, sorry, ang tawag doon ay extra crispy. Sinabi niya din, maraming tao ang walang kamalay-malay na ang benepisyong ito ay para sa DOH hospitals lang. Kaya ikaw, friend, kung gusto mong walang bayad, magdala ng tatlong kaibigan at mag-hold ng charity ward party. Samantala, sobrang kailangan daw ng ugnayan ng PhilHealth at DOH dahil sa mga budget shortfalls na parang wala na tayong ibang budget kundi mag-invite ng ghost to pay the bills. Kung nais mong mangyari ang zero balance billing, kailangan nating ibalik ang pagiging proactive, hindi reactive. Tandaan, sa hospital, mas mabuting malaman kung ikaw ay covered bago ka pumasok, di ba? O kaya naman ay hindi mo na kailangan pang kay Sen Go nang maghintay sa queue para sa tulong.